Ito yung mga sanga ng sampaguita na itatanim ko. So, puputulin ko lang siya. Bali, dyan sa pangatlo. Yan. Yan, pagkatapos na maputol na yung mga dahon, ay yung, yung sanga, tatanggalin ko naman yung mga ekstrang dahon. Ititira ko lang yung dalawa sa taas. Pag hindi mo kasi tinanggal yan, baka hindi tumubo yung ugat. Ito palang mga sanga na to, ito yung mga sanga na nagbulaklak na. Pag pipili kayo ng itatanim, kailangan yung nagbulaklak na, huwag yung masyadong malambot. Kasi baka hindi tumubo. Ayan, pinutulan ko yung dahon dun kasi masyadong malaki. So, laging tatlo lang dyan para hindi masyadong mahaba. Tapos tatanggalin ulit yung mga dahon. <coughs> Ayan. Paulit-ulit lang naman. Itong sampaguita, madali lang to tumubo eh. Hindi naman to ganong katagal. Ayan, pagkatapos na putulin yung mga sanga, <clears throat> maglalagay naman tayo ng lupa. Itong lupa na to, ordinaryong lupa lang to. Wala tong kung ano-anong mga abono dyan na nakalagay.
Ayan, medyo itataktak ko lang para sumiksik. Tapos, pagkatapos niyan, didiligan ko naman. Sa pagdilig, kailangan umabot doon sa pinakababa. Umagos sa pinakababa. Tsaka kailangan maraming butas yung ilalim ng pagtataniman nyo. Yung sampaguita, pwede din yan direkta itanim sa lupa na. Yung hindi na sa paso. Ayan, ilulubog ko lang yung pinaka unang pinagtubuan ng dahon. Kasi malamang dyan tumubo yung ugat. Pero pwede din dun sa pinakadulo. Pag magtatanim pala kayo ng sampaguita, damihan nyo na yung itanim nyo. Kasi baka hindi naman tumubo lahat eh. Maliban na lang kung gagamit kayo ng rooting hormone, tutubo talaga lahat yan. Kaya mas mainam, magtusok na kayo ng madami. So, dinadagdagan ko lang ng lupa kasi parang kumonti eh.
So, diligan ko lang ulit. Tapos, tusok ko tong huli. Ayan, pagkatapos niyan, ilalagay natin siya sa malaking, ano bang tawag dito? Parang ano, lalagyanan. Yan. Ang purpose niyan para hindi madaling matuyo yung lupa, manatiling moist. Tapos, ilalagay lang natin siya sa malilim na lugar, pero yung maliwanag pa rin. Then, panatilihin lang natin siya moist. Pag medyo natutuyo, dilig-diligan hanggang sa mag-ugat.